Kahit hindi maganda ang daan, aming kinumusta ang isa sa natulungan ng programa. At kahit madulas at maputik ang daanan, hindi ito hadlang para sa taong karapat-dapat na natulungan at kahit pa may aberya sa daan.
Lumubog ako. Ate. Ate Aida. Oh.
Uy!
Uy.
<laughs> Bakit nga? Ano?
Kumusta ka? Kumusta ka?
Ito! Hindi mo naman. Ang tsura ko.
Kumusta ka ng bagyo dyan?
Ha?
Kumusta ka ng bagyo? Sino?
Bagay hindi naman ako nababasa ng bagyo.
Kaya nga, sino ka? Sino ako? Kaya nga, sino ka? Sino ako?
Sino?
Sino to?
Yase. Bakit parang pumayat Yase?
Ay! Ay, pumayat ba ako? Feeling ko tumaba nga ako eh.
Tumaba daw.
Asa yung
Kitang-kita ang tuwa ni Nanay Aida habang nagkukwento.
Hindi ba?
sa radyo, nakikinig ka?
Oo, si Cyril rin, ikaw yun?
Oo.
Oh, sabi ko na nga ba?
Napapabati kita bukas kay tatay.
Parang galit yata yung narinig ko lagi.
Hindi. Parang galit. Hindi, mabait yun. O, ito, inabibigay ni tatay. Kinumusta lang kita.
Oh, maayos naman, hindi naman ako nagutuman. Hindi naman ako nabasa.
Aba, talaga namang matibay pala itong tent na binigay ni Tatay Rannie. Ilang bagyo na ang dumaan, nananatiling nakatayo at hindi natinag ng hangin.
Patingin nga ako ng loob mo. Tabi-tabi po.
At dahil sa sunod-sunod na pag-ulan ay hindi nagagamit ang solar light nito.
Di mo chinarge yung ano, solar? Yung radyo mo, chinarge mo?
Oo.
At dahil sa tuloy na pagtulong ni Tatay Rannie, ay walang humpay ng ngiti at pasasalamat ni Nanay Aida.
Maraming salamat, Daddy Rannie. Naalala mo ako.
Ang tunay na pagtulong ay hindi nagsasawa, bagkus lalo pang nagiging matatag sa tuwing may nangangailangan. Tuloy ang pagtulong ng Serbisyong Bayan ni Tatay Rannie. Abangan!